Breaking news. Sa kaliwa't kanan na pambabatikos ng China sa mga pahayag na binitawan ng Japan tungkol sa kanilang pagpapadala ng mga puwersa sa Taiwan upang labanan ang China kung sakaling ang China ay kunin ang Taiwan ng sapilitan. Pinababawi ng China ang mga pahayag ng Japan. Pero ayon sa Japan, hinding-hindi nila babaguhin ang kanilang unang statement at pangangatawanan ang kanilang mga sinabi. Pero isa pang napakatinding balita, kahit na araw-araw na binabatikos ng China ang Japan, Japan nag-deploy pa ng mga missiles malapit sa Taiwan. Ito na kaya ang simula ng digmaan sa pagitan ng China at ng Japan? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong niyan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November 27, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako pa rin tayo sa Balitang Asia. Ito ay tungkol sa napakainit na sitwasyon sa pagitan ng China at ng Japan. Marahil ay isa ka sa mga nakasubaybay kung bakit galit na galit ngayon ang China sa Japan. Para sa mga hindi nakakaalam, nagalit ng husto ang China sa Japan dahil sa binitawang pahayag ng Japan. Tahasan kasing sinabi ng Japan na ipapadala nila ang kanilang puwersa sa Taiwan upang labanan ang puwersa ng China. Lubhang nagalit dito ang presidente ng China at ipinakakansela lahat ng kanilang mga produkto na papasok sa Japan. Ganon din ang Japan, nagbabala na sa kanilang mga mamamayan, lalong-lalo na ang nasa China. Hinihimok pa ng gobyerno ng China ang ambasador ng China na nasa Tokyo na himukin ang Japan na baguhin ang kanilang statement. Pero nanindigan ang Japan na hinding-hindi nila babaguhin ang kanilang unang pahayag at naninindigan na kanila itong pangangatawanan. Dumating pa sa punto na nakialam na ang presidente ng Estados Unidos na si President Donald Trump. Nagkausap sila ni Xi Jinping sa telepono at tila kinukumbinsi pa ni President Xi Jinping si President Donald Trump na mas kampihan sila kaysa kampihan ang Japan.
Lalong-lalo na na ang Japan daw ay nagdulot ng isang napakalaking kaguluhan noong World War II kasi halos lahat ng bansa sa Asia ay sinakop ng Japan maliban lamang sa Taiwan. Kasamang nasakop ng Japan ang China. Yan ang iginigiit ngayon ni President Xi Jinping na pangangatawanan nila at tutulungan nila ang United States of America sa victory na kanilang natamo noong World War II. Pero hindi kumagat dito si President Donald Trump. Pero eto na nga, mga kaibigan, sa halip na manahimik ang Japan sa halos araw-araw na pambabatikos at pambabanta ng China laban sa kanilang bansa, naglabas pa ng pahayag ang Japan at ibinalita ito sa pamamagitan ng Japan Times na patuloy pa rin ang kanilang plano. At ang planong ito, mga kaibigan, ay ang pag-deploy ng mga missiles malapit sa isla ng Taiwan. Nako, matinding gulo ito. Hindi nagpapatinag ang Japan sa mga banta ng China. At katunayan, nilalaman ng balitang ito, ang Defense Minister ng Japan bumisita sa military base na malapit naman sa Taiwan at tahasang nagbibigay ng lakas ng loob sapagkat nangako ito na patuloy pa rin sila sa kanilang plano na magde-deploy ng mga missiles na malapit sa isla. Iba ang pananaw dito ng China. Ang pananaw kasi nila dito, isa itong pag-atake ng Japan. Pero kung ang Japan naman ang ating tatanungin, ayon sa Defense Minister ng bansa, ang pag-deploy ng mga missiles na malapit sa Taiwan ay isang paraan upang maiwasan ang posibleng pag-atake ng China sa loob ng Taiwan at nang sa ganon ay hindi ito makuha. Ayon sa Japan, ay kanilang ipoposisyon ang tinatawag na medium range surface-to-air missile malapit sa Yonaguni. May layo lamang ito na 110 kilometers east of Taiwan. Dagdag pa ng Japan na ang aksyon na ito ay hindi lamang para sa Taiwan, kundi ang kanilang ginagawa ay upang harangin din ang plano ng China sapagkat sa lugar na ito ay padami ng padami ang puwersa ng China. Hinding-hindi raw ito papayagan ng Japan. Kumbaga, double purpose ang ginagawa ng Japan upang maiwasan ang clash ng military power ng China at military power ng Taiwan at ang military power ng Japan. Kaya nilalagay nila ang tinatawag na medium range surface-to-air missiles upang pigilin ang China sa kung anuman ang kanilang balak. Lubha itong ikinabahala ng maraming mga sibilyan sapagkat maaari itong pagsimulan ng isang napakalaking gulo sa karagatan ng China, Taiwan at ng Japan. Marami rin ang mga naniniwala na ang padaming-padaming military forces ng China sa karagatan na malapit sa Taiwan at sa Japan Isa itong paraan upang makuha ng tuluyan ng China ang Taiwan, lalong-lalo na na sinabi ng China na kinakailangan na nilang i-return ang Taiwan sa kanilang bansa. Bahagi raw kasi ng China ang Taiwan, bagay na inaalmahan naman ng gobyerno ng Taiwan. Hinding-hindi raw sila papasakop sa China. There is no such thing as return. Sapagkat ang Taiwan ay meron daw sariling soberentiya, meron daw silang sariling gobyerno at naghahanda rin ang kanilang mga military forces kung sakaling gumawa ng hakbang ang China. Noong November 7 sa taong ito, 2025, tahasang sinabi ng Prime Minister ng Japan na si Sanae Takaichi na hinding-hindi sila magdadalawang isip na papuntahin o ipadala ang kanilang mga puwersa sa Taiwan mismo upang labanan ang China sa kanilang balak. Ayon sa ulat, bago bumisita ang Defense Minister ng Japan sa Yonaguni, malapit ito sa Taiwan, ay bumisita muna ito sa Ishigaki at sa Miyako. Dala-dala ang anti-ship missile. At sa mga lugar na ito, gaya ng Okinawa, napakaraming US forces sa lugar na ito. Ayon sa ulat, ang mga lugar na dinaanan ng Defense Minister ng Japan ay meron silang mga nakapwesto na air surveillance at other military facilities, kasama na ang ammunition storage. Nako, ano kaya ang magiging aksyon dito ng China na sa halip na manahimik ang Japan ay mas lalo pa itong nagpakita ng tapang? At kung ano man ang magiging aksyon ng China tungkol sa ginawa ng Japan, yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mo maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pa-subscribe naman, samahan mo na rin ng like ang video ito. At mga kaibigan, ipagdasal po natin na sana ay mawala na itong tensyon na ito. Sana nga'y magkaroon na lang ng kapayapaan ang Japan, China, Taiwan at and of course, ang Pilipinas. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.